Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa Pilipinong umatake sa Australia dala ng selos, galit at angking kasamaan na hindi niya pinagsisisihan. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Ang Pilipinong si Alexander Villaluna o Alex ay pumunta ng New Zealand upang makapagtrabaho bilang isang nurse doon. Ngunit dahil siya ay isang banyagang nurse, bago makapasok sa ospital bilang registered nurse, kailangan niyang dumaan sa isang competence assurance program para makatanggap ng practicing certificate at maging isang legal na rehistradong nurse sa New Zealand. Dahil sa training na ito ay nakilala niya ang kapwa Pilipino na si Jovi Pilapil na isa ding nurse doon noong 2007. Naging malapit na magkaibigan ang dalawa, hanggang kalaunan ay naging magkasintahan at nagsama noong 2008. Sila ay nabiyayaan ng anak na lalaki noong 2011. Ngunit hindi ito ang unang anak para kay Jovi dahil meron na siyang tatlong anak sa kanyang unang asawa. Noong 2013, lumipat ang mag-asawa sa Australia para sa mas magandang oportunidad na naghihintay sa kanila doon. Si Alex ay nagtrabaho sa Concord Hospital sa Sydney at si Jovi naman ay nagtrabaho sa isang nursing home. Sa pagbuo nila ng sariling pamilya ay naging masaya ang pamumuhay nila sa inuupahang bahay sa Auckland. Ngunit napansin ni Jovi na naging masyadong seloso at possessive ang asawa. Pinagbabawal siya makipag-usap sa mga lalaki at hindi pinapayagang lumabas kasama ang mga kaibigan. Dahil dito, kaunti lamang ang kaibigan ni Jovi at bibihirang lumabas ng bahay. Ngunit lumala ang sitwasyon sa kanilang bahay dahil umabot na sa pananakit ang pagsasama ng mag-asawa. Ayon sa isang report, madalas suntukin at sakalin ni Alex si Jovi kahit nasa maliliit na dahilan. Dahil sa takot hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin para sa kanyang mga anak, ay nakipaghiwalay si Jovi noong November 2015, matapos ang 7 taon nilang pagsasama. Hindi ito matanggap ni Alex kaya't araw-araw niyang ginugulo si Jovi sa pamamagitan ng pagte-text, pagtawag o pagpunta sa bahay nito. Ipinaalam ito ni Jovi sa mga pulis dahil na rin sa pang-aabusong naranasan niya noong nagsasama pa sila. Dahil dito pinayuhan siyang gumawa ng hakbang para maprotektahan ang sarili. Kaya't noong January 2015 napilitan siyang kumuha ng isang Interim Apprehended Domestic Violence Order o Restraining Order laban kay Alex para hindi na siya gambalain nito. Ngunit hindi pa rin ito tumigil dahil ang mga taong malapit kay Jovi, gaya ng mga anak niya sa unang asawa, ang kanyang tinitext at tinatawagan para lang tanungin kung anong ginagawa ng dating asawa.
Binalaan pa niya si Jovi na papatayin siya kung mahuling nakikipag-date sa ibang lalaki. Sa kabila ng lahat ng nangyayari ay naging maganda ang takbo ng career ni Jovi dahil sa mga panahong ito ay na-promote siya bilang deputy director sa kanyang trabaho. Kaya't hindi na pinansin ni Jovi ang mga banta ni Alex dahil nagsisimula ng umayos ang kanyang buhay. Nagumpisa na rin si Jovi na gumamit ng online dating app na Tinder. At doon ay nakilala niya si Keith Collins, isang 53 years old na Irish businessman. Siya ang managing director ng Elite Packing Solutions. Si Keith ay naging junior coach at presidente ng isang rugby team. Ang diborsyadong si Keith ay may tatlong anak sa unang asawa. Kahihiwalay lang niya sa dating girlfriend at tulad ni Jovi, sinubukan niya ang dating app na Tinder at nagbabaka sakaling dito na niya makikilala ang kanyang panghabang buhay na pag-ibig. Nagsimulang mag-usap sina Keith at Jovi. Makaraan lamang ng ilang araw ay nagplano silang magkita para lalong makilala ang isa't isa. Kaya't noong March 30, 2016 nagkasundo si Jovi at Keith na magkita para sa kanilang unang date sa isang mall. Bandang alas 9 ng gabi sila ay kumain sa Kangnam Barbecue Restaurant. Walang kaalam-alam si Jovi na noong mga oras na iyon ay hinahanap na pala siya ni Alex. Matapos ang shift nito sa ospital ay tinawagan niya agad ang bahay at trabaho ni Jovi at nalamang wala siya doon at lumabas kasama ang mga kaibigan. Kaya naman agad siyang pumunta sa Westfield Shopping Center at doon nakita niya ang kotse ni Jovi sa parking lot. Inisa-isa niya ang mga kainan sa lugar at nakita si Jovi na kasama si Keith na kumakain. Dala ni Alex ang isang backpack at sa loob nito ang malaking patalim na binili niya ilang linggo lang ang nakakaraan. Matapos panoorin ng dalawa, bigla niyang nilapitan ang mga ito. Hinawakan niya si Keith sa balikat at binulong ang, "Bakit kasama mo ang asawa ko?" At sabay na sinaksak sa leeg at kanang tagiliran ng katawan. Nabigla si Jovi at nagsisigaw na tigilan ang ginagawa at kumakain lang sila. Ngunit binaling ni Alex ang atensyon sa dating asawa at sinaksak din ito sa kaliwang bahagi ng tiyan at braso. Dahil dito tumakbo si Jovi na magkaroon ng pagkakataon at nagtago. Kaya't binalikan ni Alex si Keith nang makitang gumalaw ito at patuloy na sinaksak ito sa katawan hanggang sa hindi na ito gumagalaw. Matapos nito ay kalmado siyang tumayo at lumabas sa kainan. Umupo siya sandali sa may fountain at tinawagan ang anak ni Jovi. Sabi niya dito na mukhang napatay niya ang lalaki at nasaksak si Jovi. Pagbaba niya ng telepono ay bumalik siya sa loob ng restaurant. Kahit na nagkalat ang dugo sa mga kamay at katawan niya, ay kalmado itong nakaupo sa mesa, malapit sa katawan ni Keith.
Nagkagulo naman ang mga tao sa labas at noong mga panahong nangyayari ang krimen ay tumawag na ng pulis ang mga saksi. Kaya't kalaunan dumating ang isang babaeng pulis at dahan-dahang inaresto si Alex na hindi naman nananlaban. Si Jovi ay dinala agad sa ospital para gamutin ang mga natamong sugat. Subalit si Keith ay idineklara ng patay ng emergency services. Base sa investigasyon, nagtamo si Keith ng 12 saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakita din na 3 linggo bago ang krimen ay bumili si Alex ng hunting knife at camouflage backpack. Si Alex ay sinampahan ng kasong pagpatay at tangkang pagpatay. Hindi naman niya itinanggi ang pagkakasala at nagpasa ng guilty plea sa korte. Sabi ng prosekusyon, ang krimen ay isang brutal na pag-atake sa isang taong walang kalaban-laban, walang armas at walang kaalam-alam dahil lang sa panibugho, galit at kasamaan ni Alex. Sabi naman ng depensa ay nandilim lang ang paningin ni Alex dahil sa selos at galit, kaya niya ito nagawa. Dagdag pa ni Alex ay nagawa niya ito sa sobrang pagmamahal. Noong June 2017, ang 45 years old na si Alex ay nahatulan na guilty sa mga kasong isinampa sa kanya. Siya ay makukulong ng 40 years at may posibilidad sa parole matapos ang 30 years. Kaya't maaari siyang mag-apply para sa parole sa March 2046. Sa isang liham na sinulat niya para sa pamilya ng biktima, nakasaad doon na ayaw niya sana magsulat ng letter of apology kasi galit pa rin siya sa nangyari sa kanya. Dagdag niya na dahil sa panandaliang pagkabaliw, nawala ang lahat ng ligaya. Namatay si Keith at siya rin ay namatay. Paalala niya na huwag subukang parusahan ang sinumang gumawa ng masama sa iyo. Hintayin ng Diyos na parusahan sila ng kanyang galit. Ipinagmalaki pa niyang bilang nurse, marami siyang buhay na nasagip dahil na rin sa dugong kanyang na-donate. At sa huli, humingi siya ng tawad sa kanyang nagawa. Noong August 2022, si Alex ay tinanggal sa nursing registry ng New Zealand at ipapasa ang desisyong ito sa Australia para matanggal na rin siya sa registry doon. Sa kasalukuyan, si Jovi ay nakamove on na sa masalimuot na karanasan na ito. Kasama ang kanyang mga anak at bagong asawa, ay matiwasay na siyang namumuhay sa Australia. Isa na namang totoong kwento ang inyong natunghayan. Sana ay nagustuhan niyo ang aking pagbabahagi. Bago ko tapusin ang video na to, shout out po Miss Sheila Venus Corpus from Singapore and her sons John Elvin Kim Nico Corpus de la Rea and Shervin Yabi Corpus de la Rea. Miss Teresita Calo from the US, Miss Maria Socorro Mejia from Italy, Miss Marianne Ortiz and Carl Frederick from Batangas, Miss Amelia Tuano Tragura from the Canary Islands of Spain, Lady Isa, Miss Nilda Romeo, Miss Marge C., and Miss Tabby B. from Tampa, Florida. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.